So welcome back mga kabukid sa ating munting channel sa Bukid T V. So ngayong araw ay yan, dito po tayo sa palayan at maglalagay po tayo ng pan ano po sa ng poison po para po sa daga. So ito po ang ito po ay zinc phosphide po ang tawag dito. Ito po ang pang hilo po sa daga. So maglalagay po tayo ng poison. So ilalagay po natin sa mga bao po ng coconut. Yan po ang lalagyan ko. At ang ilalagay po natin na pain ay bigas. Kung meron mais, maganda po pag mais. So ayan, dito ko po ilalagay, nilalagay ko po sa mga gilid-gilid. Dahil maghapon na po ay magpe-prepare na po tayo paglagay po ng mga bao po sa palibot po ng ating palayan. So para po ma-proteksyonan po ang ating mga palay na hindi po maka, makain po ng mga daga o ma, makaka-advance po tayo sa paglalagay. Kasi pag bunga na po, hindi na po kumakain. Dapat hindi pa bumubunga ang ating palay ay maglagay na po tayo ng poison para sa mga daga para po ma hindi po sila, kasi pag bunga na po at maglalagay po tayo, hindi na po sila kumakain sa ating nilalagay na pain. So doon na po sila sa palay. Maganda kapag wala pang bunga. Gaya dito po sa amin, ay hindi pa po bumubunga o malapit na bumunga, kaya naglalagay na po kami. Kasi ang mga nilagyan ko kagabi ay ubos po pagkain. Kasi magutom po mga daga pag ganitong oras hindi pa bumubunga ang palay. So ito na mga kabukid, dito ko po nilagay ang poison at saka yung pain natin na bigas. Mas maganda kapag mayroon po kayo mais. Kami, wala po kaming mais, kaya bigas na lang po. Kasi paborito din ito ng mga daga ang mais. So ilagay lang natin dito sa plastic bottle ng kanangkok at i-shake po natin para po ma-mix ang poison at saka yung pain natin na bigas. Mga kabukid, ang paglalagay po ng poison dapat konti lang po kasi mabaho po. Kapag naamoy po ng daga, hindi po yung kakainin. Dapat hindi po natin basahin, hindi po mabasa. Lagyan po natin ng poison para po, kasi marami pong daga dito. Ayan. Marami pong daga dito sa loob po ng ating payag. Ayan, so lagyan po natin ng poison. So ingat lang mga kabukid sa paglalagay. Ayan, so napakakapal na po mga kabukid. So dito na part meron pa tubig, ayan. Saka dito sa baba, kulang ng tubig.
Ayan, ito po mga kabukid ang ating payag sa gitna po ng palayan. So ayan mga kabukid, ito po ang nilagyan natin kagabi. Ayan, inubos po ng daga po ang ating pain na bigas. Ayan, ito din. Inubos din ito ng daga kagabi. So ayan mga kabukid, tingnan niyo mga kabukid. Ayan, napakaganda na po dahil po mayroon po tubig. Kasi ang mga part po na hindi pa maabot ng tubig ay manipis po, hindi po makapal. Pero pag naabot po ng tubig, ayan, napakakapal po ng ating palay.